Hindi talaga mapakali si Jen Dali. Naiisip ako, yung ano nito, yung hinahanap ko, tinatanong ko si Chobi, nasaan na yung mic nito, kasi sila lang gumagamit sa taas. Hinahanap ko, wala na. Yung speaker nito, pagkakanta nga, eh, gagamitin ko sana bukas. Kaya pwede kang mag-video okay ba? I-connect lang sa cellphone. Sabi ko, nasaan na? Wala na, imbis na magamit ko bukas. Hinanap ko nga sa taas eh. Wala.
Ayan, mga mare, dahil bumuhos nga yung malakas na ulan na sobrang lakas na ulan talaga. As in talagang malakas na malakas. Kaya ayan, nanood na lang kami ni inay ng Raffy Tulfo kasi ano, baka sakaling huminto nga yung ulan. Sabi nga ni inay na tingnan natin pag hindi pa huminto ang ulan, pag mag past 1 or past 2 na hindi umulan, hindi na kami matutuloy. Kasi nga papasok kasi yung pupuntahan namin, mga mare, sabi nung kausap namin. Kaya baka hindi kami ano, yung inisip kasi namin baka ano, baka syempre hindi namin kabisado yung lugar. Oh, baka maano nga kami. Eh, lalo na kasi si inay, syempre medyo maedad na kaya iniisip ko kasi yung dadaanan pa namin. Kaya baka hindi niya kayanin. Ayun, bigla nga talaga ang umulan. Sabi ko nga kay inay, mas maigi na talaga yung hindi tayo mangako tapos yung biglaan na lakad kasi pag biglaan talaga na lakad, natutuloy. Pag yung may plano talaga na lakad, yung pinaplano mo talaga siya, kalimitan talaga na hindi talaga siya na ano, natutuloy. Kaya sabi ko nga sa kanya, sa susunod huwag na tayo magplano. Yung halimbawa ganito may mag-i-invite tapos nag-oo tayo kagad. Sabihin na lang natin muna na ano na hindi tayo pupunta. Ay, lagi talaga, mostly talaga pag ako talaga nagplano talaga, pag nagsabi talaga ako ng date. Kaya minsan talaga tumatanggi ako. Eh mahirap talaga pag yung kagaya ngayon, biglang bumuhos talaga yung malakas na ulan. So nagduda na kami talaga ni inay na talagang hindi na kami mag-ano. So minessage ko na yung kausap namin na sabi ko baka hindi na kami matuloy nga. Ay, sobrang lakas talaga ng ulan. So na alam naman siguro nung ano na maano, maulan nga. Siyempre, inisip muna natin, tayo medyo malakas pa tayo, kahit madulas tayo, okay lang, medyo malakas-lakas pa tayo. Eh si inay kasi parang hindi niya talaga kaya na, eh syempre, gano'n na nga, tapos madudulas pa siya. Kaya sabi ko doon sa ano kausap ko na baka hindi na kami matuloy. Kaya hirap naman, 'di ba, nangako tayo tapos baka mamaya ang dami pala nilang handa kasi darating nga kami, nangako nga kami, baka kami lang yung bisita. Ganun talaga inisip ko, mga mare. Kaya nakakahiya talaga, sobrang nakakahiya talaga kasi nga nangako pa naman kami na ano, napupunta. Mostly ako talaga nangako. Pag nakapangako talaga ako tapos hindi ko natupad eh, talagang todo-todong pag-iisip ang gagawin ko talaga. Parang hindi na ako makatulog niyan. Ay, next time hindi na talaga ako mangangako. Ay, ganito, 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 ganito. So, sobrang hirap para sa side ko na pag sinabi ko kasing ano, tapos hindi ko naman nagawa nga, ayun, tapos may biglang ganyan, kagaya ng na ganyan, eh, hindi naman talaga namin akalain na biglang uulan talaga. Nakita niyo naman si inay nakaano dyan, pag nakahiga yan siya minsan, na todo-todo na kasing kwento ang nagawa ko bago siya. Yung parang yung daldal ko, music na sa kanyang pandinig yun, mga mare. As in talagang kinikwentuhan ko na siya ng kinukwento. Minsan nakaupo nga kami pareho, tapos maya-maya nakikita ko na siya na umaano na siya, yung parang nakapikit na talaga siya, yung na ano na yung ulo niya dahil nga sa kakadaldal ko. Pag kinadaldalan ko talaga si inay, lalo na pag hindi ko talaga siya napapasingit sa ano, sa aming pinag-uusapan. Pag nakita mo ng tango-tango na yan, ayun na, nakapikit na siya. Lagi siyang gano'n na. So, tapos mamaya gigisingin ko na naman ang boses ko. Tapos, oo, gagano'n na naman si inay. Tango na naman siya. Tapos mamaya magigising na naman siya sa boses ko. Ako naman kahit na nakapikit si inay, basta tuloy-tuloy lang yung kwento ko. Kasi sanay naman siya na nagkukwentuhan, nagdadaldal ako. Tapos maya-maya, siguro hindi na niya alam yung ano ko. At least ako kahit papaano na i-ano ko yung ano ko, yung sasabihin ko sa kanya.
Ayan mga mare, tingin-tingin ako habang brown out, ikot-ikot muna tayo. Hindi yung lagi tayo nakaupo. Ay parang lumalaki yung katawan natin. So ayan. Walang bayabas, walang makopa. Makopa ata tawag. Kasoy pala, hindi pala makopa. Medyo na ano ko, kasoy pala yun. Kasoy, walang kasoy. So, yung kalamansi naman ni Ringring, hindi na masyadong nagbubunga. Hindi na masyadong nagbubunga. Grabe, putik ah. Ay, walang bunga. Balik tayo, balik. Kasi maputik. Maputik. Grabe, putik. Saan nakakuha si Janjan ng guyabano? Nakakuha si Janjan ng guyabano eh. Baka tukain tayo ng ano, manok ng asawa ko. Baka sabihin niya ito, andito na naman yung kontrabida. Ayan, wala. Walang bunga. Mas maliit pa yung ano. Maraming bunga ng bayabas. Kaso maliit pa. Matigas pa siya. Wala nang ibang bunga. May nakita akong makopa dito nung nakaraan. Wala na akong nakikitang makopa. Ayan o. Makopa. So, ayan. May binilad kanina si Janjan na ano. Yung apat pala nakita ko. Binilad niya kasi baka mamatay kasi yung manok ni ano. Grabe. Putik ah. Dito ko nakita. Pero hindi ako nakakita ngayong taon ng ano, bunga. Kahit nung last year, hindi din ako nakakita ng bunga. Parang hindi na siya nagbunga.
Yan, nandiyan na naman yung ulan. Alam niyo mga mare, gustong-gusto ko talaga yung malunggay, yung bunga. Yung bunga talaga ang hinihintay ko. Kaso, paano ka naman, kita niyo naman, paano ka naman makakaano, ultimo yung dahon niya, nandun na sa pinakataas. Hindi pa nagbubunga. Hinihintay ko talaga siya magbunga. Pinutol na siya dati, kaso ayan pa rin, umangat pa rin siya doon sa pinakataas. Kasi dahil sa amin kasi, doon sa ano, sa lugar namin. So yung malunggay, pag pinutol mo kasi dyan, dito siya nag-aano. Unlike kasi dito sa lugar kasi dito sa Masbate, napapansin ko kasi, kahit putulin mo dito, andun pa rin talaga yung ano. Kaya paano ka? Parang ayaw magpakuha ng ano, ng pangsabaw. Tapos yung bayabas, nagiging ano na siya. Parang kulubot na siya kagaya ko. Ayan o. Green na green, parang hindi na siya makain. Ayan. Yung tubig na ulan. Ito na lang yung panghugas natin. Yan, nandiyan na naman yung ulan. Alam niyo mga mare, gustong-gusto ko talaga yung malunggay, yung bunga. Yung bunga talaga ang hinihintay ko. Kaso, paano ka naman, kita niyo naman, paano ka naman makakaano, ultimo yung dahon niya, nandun na sa pinakataas. Hindi pa nagbubunga. Hinihintay ko talaga siya magbunga. Pinutol na siya dati, kaso ayan pa rin, umangat pa rin siya doon sa pinakataas. Kasi dahil sa amin kasi, doon sa ano, sa lugar namin. So yung malunggay, pag pinutol mo kasi dyan, dito siya nag-aano. Unlike kasi dito sa lugar kasi dito sa Masbate, napapansin ko kasi, kahit putulin mo dito, andun pa rin talaga yung ano. Kaya paano ka? Parang ayaw magpakuha ng ano, ng pangsabaw. Tapos yung bayabas, nagiging ano na siya. Parang kulubot na siya kagaya ko. Ayan o. Green na green, parang hindi na siya makain. Ayan. Ay, andyan na yung ulan. Diyan na ang ulan. Diyan na ang ulan.
Ayan, ulan. Yung tubig na ulan. Ito na lang yung panghugas natin. Ayan. Napobya na akong humawak ng aso. Isang beses kasi nag-aano ko. Lagi akong humahawak ng ano, ng aso. Alam niyo ba ginawa sa akin? Kinagat niya ako. Medyo gabi na yun. Bigla niya akong kinagat. So magmula nun ay parang ayoko na kasing humawak ng aso. Iba yung ano niya. Yung tingin niya sa akin, parang sasakmalin niya talaga ako. Sobrang parang ano. Ayan, ayan. Ulan! Nandiyan na naman yung ulan. Wala naman sigurong low pressure ngayon. Ayan, maulan, no? Ayan, naisalo na naman. Kasi parang ano, yung ano kasi niya, yung ulan parang mahangin siya na maano. Ayan, mahangin. Maulan. Ayan, dito na naman ako mga mare. Dito lang ako sa labas. Nakalimutan ko siyang buksan. Nakalimutan ko siyang buksan. Para daan sana ako dito tumambay. Ayan, hindi nakabukas, nakasara. Mamaya doon tayo dadaan. Maulan kasi. Pumaputik. Ouch! Muntik nang mahulog. Muntik nang matinag. Ayan. Tignan nyo naman mga mare ang bahay namin. So, hindi naman siguro to, ano ba tawag nito? Hindi naman to siguro na ano, nakurakot. <laughs> O talagang tinipid lang. <laughs> So, ayan mga mare, nadatnan na tayo ng ulan. Umuulan na oh. Sobrang, ano na. Ayan na. Pahintuin ko lang. Try ko lang pahintuin. Try ko lang siya pahintuin. Ah, grabe yung pagkaupo ko. <laughs> Eto lang naman. Inaano ko lang muna. Baka sakaling huminto pa muna. Para hindi tayo mag-drive na medyo umaano.
Naligo pa naman ako. Kasi pag hindi ako naligo ngayon, bago ako ano, lumabas, mamaya, tamarin na ako sa gabi na ito mag ano, baka dire-diretso na naman ang tulog ko nito. Tapos hindi pa ako nakaligo. Kaya inagahan ko na lang para kahit papaano mag-half bath na lang ako mamaya. Ayan na, umulan na. Umulan siya pero umiinit. Ayan o, pero medyo madilim-dilim yung ano, yung langit. May part lang na medyo umiinit siya. Tingnan nyo, sandali. Ayan siya mga mare, oh, umiinit siya. Nakita niyo yan? Ayan oh. Saka dito. 'Di ba? Ayan oh. Maaraw. Baka hindi siya masyadong malakas kasi may araw siya eh. Wala namang ano, wala namang bagyo. Umulan lang. Mahirap kasi mag-drive tapos medyo maano, di ba? Matalsik-talsik yung kalsada. Medyo madulas-dulas.